Yo, what's up mga kasandok?
Yo, what's up mga kasandok? Simpleng araw,
Rock na.
simpleng recipe ang luluto ni Kasandok ngayon.
<laughs> Oh, simpleng recipe mga kasandok.
Ano ba yan, Kasandok?
Ah, uh, panga. Panga ng salmon mga kasandok.
Ay, pink ng pink ng pink salmon.
Ah, uh, sinigang. Oh, pink salmon. Yan oh, mga ulo.
Sinigang. Woo! Uh, uh,
Siyempre, gagamitin natin sampalok na original mga kasandok.
nice, napakasarap na to.
Ano kasandok?
Hmm, gusto ko lang higupin yan.
Tirahin natin to.
Tara, tara, tara!
So, ayun mga kasandok. Hugasan muna natin siyang mabuti. Yan. Sarap ng sabaw nito, sigurado. Hihiwain na natin yung ating mga sangkap mga kasandok. Uh, unahin na natin tong ating kamatis. Siyempre, hiwain na rin natin yung sibuyas. Yung bawang natin, wala pa. Tatanggalin natin yung mga sungod ng sigarilyas. Uh, bawang na lang kulang. Nagpabili pa tayo doon sa isang kasandok natin. Okay. Mantika. Lagay na natin yung ating pink salmon. Yan o. Wakata!
Giling mo kaya, ano, yung isa mo kaya?
Wakata!
<laughs>
Wak!
Kasi bawang.
Sibuyas na lang muna mga kasandok. Wala pa yung bumili ng ating bawang eh. Yan, sibuyas. Luya. Uy, init. Kamatis. Siyempre, hindi nawawala yung patis pagka nagigisa tayo. Yun, patis. Haluin natin. Yan mga kasandok, oh. Wow! Diba? Lagyan natin ng sigarilyas. Yan, ang sigarilyas mga kasandok. Sahog natin at saka yung dahon ng pechay. Saka ilalagay natin sa ibabaw yung sampalok. Yan.
Pag kumulo yan, yun na yun.
Sampalok. Okay, sasalain natin to sampalok mamaya mga kasandok. Para hindi siya sagabal pagka kinakain. Tatanggalin natin yung balat. Ah, pwede na rin natin siya lagyan ng, ng pampalasa yung ating mahiwagang vetsin. Kunti lang. Takpan natin. Yun eh. Mga kasandok, medyo okay na yung sampalok natin, no? Tatanggalin natin sa dito sa kaserola. Lagay natin sa salaan. So, yun mga kasandok. Yan, no, pipirisin natin ng pipirisin. Ha?
Baka pangasin.
Sobrang asim nito mga kasandok. Original na sampalok. Yan, no?
Lagyan natin siya ng konting sabaw para... Sandok, pwede ba hawakan to habang nagkakamera ka? Ayun, no? Yan. Saka natin siya sasalain, no? Wow! Nakapangangasim naman!
Asim.
A few inches later.
So, yun mga kasandok. Ayun, luto na nga yung ating pink, pink salmon head.
Ready na, ano? Bilis ah. Napakasimple.
Paano mga kasandok?
Nice.
Kain tayo.
Magdasal muna tayo.
Siyempre. Ah, Panginoon, salamat pong muli sa biyaya at lakas. Ang lahat po ng ito hinihiling namin sa ngalan at karapatan ng aming mahal na Ako na si Jesus. Amen.
Amen.
Hugas kamay.
Uh, magkakamay tayo. Uy, lamig.
Tama yan, oh. Ah, sarap ng sabaw nito mga kasandok.
Grabe.
Tapos may patis.
Hmm, unahan na kita. Sakto-sakto to kasi kahapon nag-ano tayo eh.
Napakadaling lutuin, no?
Oo. Salbog-salbog lang eh, no? Tapos sabaw. Parang hinahigop-higop. The best to, alam nyo kung saan, sa mga may hangover, nawala yung gulay.
Andiyan sa ilalim. Yun, no?
Ito, ito.
Ah, hindi nadali.
Wow.
Hindi ko nadali.
Ayun, ayun, ayun yung mga gulay.
<laughs> Yung gulay. <laughs>
Sarap naman na nadali mo. Lagyan mo na dyan yan. <laughs>
Dito ko na ilalagay ito. Ito, oh. Uh.
Ayun, ringi akong gulay.
Oh, gulay, oh.
Papa, bakit mo sa sabaw?
Ah!
Gulay, gulay.
Ah. Sabaw, siyempre.
Lagyan ko sabaw mo dito.
Lalagyan natin sabaw.
Nadali mo ko na isang halo kaya na yun ah. Asan ba yan?
<laughs> Ano mga kasandok? Ayo, tulad po ng dati. Napakagaling ko sumalok. <laughs> Unang subo para sa inyo lahat.
Wala.
Ayun, cheer! Nahigop ng sabaw.
Oh, yun. Woo!
Ah.
Para sa inyo po mga kasandok. Higop po tayo ng sabaw ng pink salmon head.
Huh. Init. Mas palagay mo.
Grabe yung sampalok nanunuot.
Ah. Diba? Kain po.
Kain na po. Hmm, ang init.
Mainit. <laughs> Mainit.
Hmm.
Mainit.
Hmm.
Ah. Huh.
Mm.
Dapat pala pinalamig muna natin.
Maaso-aso pa. Ang ganda. Akala mo may miso, no?
Mm.
Ah. Ba't may nadali kang may pink?
Sarap ng sabaw. Ah, panalo.
Huh. Ayun na kaya siya tinawag na pink, ano? Ah. Patis. Patis na may sili. Be like. Mm.
Tama lang tong luto natin na to.
Mm.
Ah, nababalance yung kinakain natin.
Mm. Putok-batok po talaga dapat ngayon eh. Kaya nag-usap kami, ano. Isang araw naman.
Taba oh. Kinulob ano?
Mm. Kinulob na, kinulob na kambing, ano?
Ang laki nun.
Yung buhay, tapos kukulob mo, tapos sisigan mo kagad.
Maganda raw T M. Kawawa naman.
Ah. Hmm, naalala ko yung, yung bata na, ano, yung anak ni Paren Jojo.
Hmm.
Hoy, J B Mendez! Nagre-request siya ng ano.
J B mo din.
Sama naman ako sa inyo. Bata lang yun.
Hmm. Tiga saan?
Gusto, gusto, yung anak ni Paren Jojo. Gusto, gusto raw niyang pinapanood yung vlog natin.
Hmm. Yun, shout out sa'yo, Pogi. Gusto mo, sumama ka rito.
Hmm, kasama yan.
Sarap.
Hmm, kaka ano. Para ayaw mong lubayan sumubo ng sumubo, ano?
Ah. Grabe. Iba pala yung ano, yung olive oil. No?
Oo. Ha?
Spanish olive oil kasi mga kasandok, yung ginamit kong ano dito, mantika.
May namimiss akong luto natin.
Ano luto?
Adobo sa gata. <laughs>
Adobo sa gata na naman. With, anong klase? Itik?
Iba kain natin sa ganun, eh, no?
Hmm.
Grabe.
Mm. Gulay ako, gulay.
Wala bang kwento ngayon?
Ah, uh, wala pa nagsisink in eh. Ikaw ba, alam mo ba dyan?
Meron, kaya lang dating kwento na yun.
Oh, sige. Ano yan, ano yan? Sige, sige.
Naalala ko kasi yung ano, yung... Kasi hindi ba, pagkwentuhan natin dati yung pahabaan ng ek-ek.
Mm-mm.
Eh ngayon naman, paanuhan ng ek. <laughs>
Ah.
Ah, merong mag-asawa kasi bagong kasal.
Oo, oo.
Kinasal sila doon sa Maynila.
Mm-mm.
Ngayon, umuwi sila ng probinsya.
Mm-mm.
Eh, nabutan sila ng napakalakas na ulan.
Mm.
Eh, di tumatawid sila ngayon sa, ano, sa may sapa. Malalim. Mahal eh ka, alalayan mo ko, ililis mo eh ka yung palda ko kasi mababasa.
Mm.
Bagong kasal nga, eh, mag-hahoneymoon sila sa probinsya nila.
Mm. Mm.
Eh, di nililis ngayon nung asawa yung palda niya. Honey, ka.
Mm.
<laughs> Hindi mo natawa na ako. Honey, ka. Katambok naman ito. <laughs>
Oh, oh.
Sumagot ngayon si ano. Aba, honey, eka. Pag eka yung kinanay ang nakita mo, mas matambok pa rin. <laughs>
Gano'n masarap. <laughs> Eh.
Simple lang, simple lang na kwento yon, pero totoo ang nangyari yon.
Mm.
<clears throat> Honey, eka, nila, mababasa na habang umakbang sa tubig, malalim na eh.
Eh, yung manliligaw, yung manliligaw.
Mali, maliligaw na. Ay, maliligaw na, alang nasabi, no?
Oo, ah, okay, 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 okay.
Oo.
Kwento mo, kwento mo yan.
Oo. <laughs> Meron kasing manliligaw, inabot na sila ng tatlong oras doon sa loob ng bahay.
Eh, nandun yung tatay eh.
Andun yung tatay ng babae. Alang kibuan. Tatlong oras. Nagbukas ka mo na ng ano. Tatlong oras. Tatlong oras na walang nasabi yung manliligaw.
Mm.
Torpe. Binuksan ng babae yung bintana.
Mm, mm.
Tinignan ng manliligaw yung bintana. Aba, kalaki pala eh kan <laughs> mo kinakalabaw niya. <laughs>
Ano sabi ng tatay?
Yun lang ang nasabi. Sabi ng tatay.
<laughs> Nasintad daw eh.
Nagulat yung tatay. Anak, anak, anak. Piliin mo eka yan. Ma- maganda eka pumili ng kalabaw yan. <laughs>
Magaling kumilatis eh.
Oh, magaling eka kumilates ng kalabaw yan.
<laughs>
Piliin mo na eka yan, maliligaw mo na yan. Isipin mo, walang nasabi kundi yun. Tatlong oras. Walang nasabi rin sa nililigawan. Nung buksan yung bintana. Abay, kalaki pala eka ng puki ng kalabaw nyo. <laughs> Grabe mga kasandok. Ah. Kailangan unti-unti lang ang kwento mga kasandok.
Marami pa yan eh.
Marami pa yan. <laughs>
So yun mga kasandok, habang kumakain pa si Kasandok Jinggoy, sabay na natin yung shout out. Naka! Ala ng Lord.
Shout out.
Walang load.
Wala. <laughs>
So yun mga kasandok.
Sa huli na lang po ang shout out na to.
Walang load eh.
Hindi nga natin ano to eh. Wala, hindi makakakuha to. So yun mga kasandok.
So yun mga kasandok.
<laughs>
<laughs> Hanggang dito na lang yung kalabaw. <laughs>
Uy, isang masarap na recipe na naman po natikman natin araw ngayong araw.
Grabe. Tama.
So mga kasandok, uh, asahan nyo pa po na marami pa kaming ilalabas na video. Maraming maraming salamat po sa mga suporta, tsaka sa mga silent viewers natin dyan.
Thank you.
Maraming maraming salamat po.
Yun. Yo, thank you.
Chicken Pera!
Chicken Pera.